Magandang gabi, mga kababayan. Narito ang pinakabagong ulat hinggil sa lagay ng panahon ngayong Sunday ng gabi, July twenty, twenty twenty-five. Ayon sa pinakabagong update ng PAGASA, patuloy na nakaapekto ang Southwest Monsoon, habagat, sa malaking bahagi ng bansa. Bagamat walang bagyong nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, P A R, may binabantayan tayong bagyo sa labas ng P A R at mga cloud clusters sa silangang bahagi na posibleng maging low pressure area, L P A. Narito ang forecast na tumpak, malinaw at maaasahan para sa inyong kaligtasan. Update sa bagyo at cloud clusters. Ang severe tropical storm na si Crising ay naging Typhoon Wipha sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Namataan ito sa layong nine hundred thirty-five kilometers kanluran ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hanging umaabot sa one hundred ten kilometers per hour na may bugso hanggang one hundred fifty kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na thirty kilometers per hour. Sa ngayon, wala itong direktang epekto sa Pilipinas. Patuloy na minomonitor ng PAGASA ang galaw at kondisyon nito. Ayon sa PAGASA, ang cloud cluster sa silangang bahagi ng bansa ay patuloy na minomonitor para sa posibleng pagdevelop bilang L P A sa mga susunod na araw. Sa ngayon, ang epekto ng habagat, makakaranas ng monsoon rains o occasional rains ang mga sumusunod na lugar: Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Metro Manila, Ilocos Region, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, Oriental Mindoro, Antique, Iloilo. Inaasahan naman ang scattered rains and thunderstorms sa Northern Luzon, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga. Bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga localized thunderstorms naman ang posibleng maranasan sa nalalabing bahagi ng Mindanao. Mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga lugar na matagal nang nakararanas ng pag-ulan. At sa lagay ng karagatan, sa kanlurang baybayin ng Pangasinan, Zambales at Lubang Islands, nakataas ang gale warning dahil sa malalakas na hangin, kaya't mapanganib sa maliliit na sasakyang pandagat ang paglalayag sa mga lugar na ito. Samantala, sa ibang bahagi ng bansa, katamtaman hanggang maalon pa rin ang sitwasyon sa dagat. Paalala sa ating mga mangingisda at coastal communities, kung kulang ang kagamitan o maliit ang bangkang gamit, umiwas muna sa paglalayag, laging isaalang-alang ang kaligtasan. At yan ang ating lagay ng panahon ngayong gabi. Sa patuloy na pag-iral ng habagat at epekto ng mga weather systems sa paligid ng bansa, manatiling alerto sa mga biglaang pag-ulan at posibilidad ng pagbaha o landslide.
Para sa forecast na tumpak, malinaw, at maaasahan, i-like at i-follow kami sa Facebook, mag-subscribe sa aming YouTube channel, i-click ang notification bell para palagi kang updated sa lagay ng panahon. Maging handa po tayong lahat. Ingat po, mga kababayan.